Hugasan, mga ligpitin na plato ngayon. So, ayan, let's go! Maliligpit na ako. Isa-isahin ko to baka kasi mabasag yung baso. Siyempre, dadahan-dahanin ko. Sasarado ko yung pinto kasi maingay ako. Ayan. Marami yung aking ligpitin. Pero natulog muna ako sa baba. Umakyat lang. Nakakaantok. Grabe. Kanina nagluto kami ng pato. Amo kong babae. five o'clock pa lang nagising na siya. Nagluto na siya ng pato. Ako tulog pa. six thirty ako bumangon kasi antok na antok talaga ako. <clears throat> Ouch! Namahulog. Kaya ang hanggang alauna, hindi pa tapos. Kunti na lang rin naman kasi kanina niligpit ko na ibang mga gamit. Kaya yan, kunti na lang yung natira na aking liligpitin. Umuulan guys, ang sarap matulog. Bumaba yung amo kong lalaki.
Mga tulog yung kasama ko rito, nandoon sa sala tulog. Yung amo kong babae nasa sala din natutulog. Pag naligpit ko na ito lahat, wala nang kalat. Hindi naman ako magluto kasi yung mga pagkain namin kaninang tanghali, marami. Mag-iinit lang ako ng tubig, magkakape ako. Ayan. Gawain ko talaga ito dito. Madali ako matapos pagka walang istorbo sa akin dito. Pero pag may istorbo, matagal ako matapos. Baka kasi may nakatingin sa akin. Inaakyat ko yung mga baso sa taas. Right? So, ayan ang aking mga niligpit. Okay na siya, oh. Ito na lang, konti na lang. Yung ulam namin kanina natira. Ayan, marami pa, oh, yung pato. Hindi ako magluluto mamayang gabi. Yan na rin yung kakainin namin. So yun lang guys ang aking video today. Kaya habang nasa kusina ako, gumawa lang ako ng content habang natutulog sila. So yan lang, bye!